Ikaw be.
Happy birthday.
Lola Nibis.
Happy birthday, Lola Nibis.
Asa man si Lola Nibis?
Nasa balay.
Nasa heaven.
Nasa heaven.
Kuyog ni Papa Jesus.
Ani, Papa Jesus.
Oh, kuyog naman si Papa Jesus ni. Si Ma- Lola Nibis to nasa heaven.
Ano man?
Namatay na. Namatay na. Oh. Ali. Ali.
Anong namatay na siya?
Kay namatay naman ang lola.
Noon
Ang, ang Lola Nibis, mama na ni Papa Karim. Ang mama, asa mang mama ni Papa Karim? Asa man ang mama ni Papa Karim? Asa ang mama ni Papa, Papa Karim? Oh, wala. Wala siya mama. Kito na sa heaven. Patay na.
Patay na ay, si tanan. Si Papa Karim.
Imo papa. Aman iyang mama. Asa? Wala. Oh, nasa heaven na. Wala.
Naunsa man siya?
Nasakit. Nas
Anong nasakit? Kung nalubong na na siya, moadto na na siya sa langit.
Oh, nalubong naman siya. Ganahan ka ni Lola Nibis? Nawala naman si Lola. Napatay naman.
Ay, na. Nasa
I- Igno nimo imong i- ingno nimo imong lolo Nestor nga lo, ganahan ko ni Lola Nibis lo. Mama man to ni Papa Karim. Oh, igno nimo ingno nimo Papa Karim, Papa Karim, asa imong mama?
Ah, dili mo tang.
Asa imong mama, Papa?
Nawas map si ma. Natuog si ma.
Wala man si Lola Nibis, bibi.